Okay, so andito na pala tayo sa Barangay Karihatag. Dito po sa Malimono, Surigao del Norte. So subukan natin puntahan yung kanilang talon dito na talagang napakaganda raw. Ayan. So pero baka magtatanong kayo, bakit ganyan, Kastig? Kasi inaayos pa yung kalsada, bagong gawa. Ayan o. Pero ang naka ang napakaganda rito kasi malapit na tayo sa talon. Ayan na, napakaganda ba, Kastig? Ayan, so lapit tayo. Subukan na natin puntahan dyan. At saka nasaan na si Kastig Girl, Kastig? Ayun <laughs> siya.
Mainit!
Ayaw niya sa mga ganyan. At saka may mga kastig tayo dito na dumadaan. Ayan. So maganda rito. At saka yung mga sasakyan nyo, siyempre hanggang dito makarating.
Dito ka dadaan, Kastig, oh.
Ayan, nire-rekrapan pa nila dito.
Kastig, dito ka dadaan, oh.
Oo, diyan ako dadaan. Ayan, so saan ka dala, saan tayo dumaan, Kastig?
Mag-ingat ka ba kasi may kubo?
Siyempre dito sa gilid. Ayan.
Nawat.
Ayan, so siyempre dito tayo dumaan. Ayan. Pababa, pababa, pakinding-kinding.
Saan din lubi?
<laughs> Dito tayo, dito, dito. Okay, so baba tayo.
Short video ha, fifty seconds. Short video.
Ayan. Dandahan lang tayo dito ha. Lalo na pag may mga bata kayo. Ayan. Kailangan pa ba, Kastig, mga bata? Hindi, ibig ko sabihin, baka ba? Baka, baka. Baka gusto nyo isama yung mga anak nyo na gustong makapanood ng mga magagandang tanawin tulad ng pupuntahan natin ngayon. Kaya dandahan na kayo dito ha.
Kastig, may saging, Kastig, oh.
Kasi inaayos pa nila. Oo ba? Ano ba yan? So talaga, Kastig, lagi mo akong ano ba yan? Saan ba yung saging sinasabi mo? Saging. Saging.
Ayan, hindi ka ba nakakita ng saging, Kastig? Pagguha man yan, Kastig. Yung mga maraming liso na saging. Ayan. Pero masarap yan ha, matamis. Lalo na pag, halimbawa, tuturuan ko kayo ha. Halimbawa, pag nakakita kayo ng mga ganyan, saging na maraming liso, tapos uh, pagguha man yan dito sa Mindanao, iwan ko sa iba kung anong pangalan. Pag nakakita kayo ng hinog niyan, kunin nyo. Pagkatapos, alisin nyo yung kanyang mga liso, iwan nyo yung kanyang parang yung mga kunting laman. Pagkatapos, i-ano mo, i-an, i- ilagay nyo sa ano ba yan, pang shake. Ah, yung mga lagay na pang shake na, tapos lagyan nyo ng ano, yelo at saka siyempre gatas. Napakasarap talaga at saka mabango siya, mabango. Sinubukan ko na yan, masarap at mabango. Talagang napakatamis. Subukan nyo, di ba? Talagang totoo yung sinasabi ko. Yan. So dito tayo kasi inaayos pa kasi nila para pagpunta nyo dito, talagang napakaganda na. Ayan. So <laughs> animal zoo. Aba, mo ano, ano yung mga sinasabi mo <laughs> kasi? Kastig, bakit ba ano dyan? Parang imburnal. Hindi, yung ilog dito, yung sapa, kasi ginawa ng kalsada, kaya nilagyan nila ng ganyan. <laughs> Para yung tubig hindi mapit, hindi na problema sa kalsada. Yan. So pinunta natin dito kasi talagang napakagandang talon. Ayan. So lalapitan natin. Dito nga sila kumukuha ng tubig inumin, no? Ayan. So sigurado ako dahil tag-init na, talagang maraming pupunta dito. Talagang maganda. Ayan, oh. Kaso hindi pa masyadong na-develop kasi uh, iwan ko kung bakit. Siguro hindi pa na-discover ng uh, kanilang uh, mga uh, nasa katungkulan. Uh, siguro kaya free lang po ito sa lahat. Ayan, sa gusto pumunta rito, okay lang siya. Pero napakaganda. Ayan, so baka magtatanong kayo kasi bakit maraming ano dyan, mga dahon ng puno. O, kasi walang nagmi-maintenance dito. Kasi siya lang, uh, natural lang po ito. Dahil nandito po <laughs> tayo sa ayan. At, at saka ang daming mga ibon, no? Ayan, no? Pumupunta dito, oh. Ang dami. Ayan, so ito yung makikita nyo dito sa gilid po ng talon. Ayan. Talagang maganda siya. Wala na akong masabi. Pwede ba maligo dyan, Kastig? Oo. Saka subukan natin kapain yung tubig.
Tago! Ganda! Nako, lamig. Basta mga tubig na mga ganito, yung nasa bundok, yung sa maraming mga puno na mga malalaki. Malamig yung tubig kahit tanghali na. Malamig pa rin. Ano, siguro pag umuulan, napakalakas nito. Pero sa ngayon, dahil mga isang linggo na higit kumulang ang init, ah, talagang, pero hindi to nawawala yung tubig. Talagang ganito lang siya. Pero pagka malakas yung ulan, ah, talagang malakas din yan. Saka hindi ako nagkakamali, nasa mga thirty meters more or less ang, ang taas nito. O, galing dyan. Yan, papunta dito sa baba. Ayan. So, more or less mga thirty meters. Gusto niya maligo, ayan, pwede talaga. Sa tingin ko nga, dito sila naliligo yung mga tao dito sa malapit. Kasi may ano man doon, may, may mga bahayan man doon sa baba. Mga galing dito, mga siguro mga two hundred meters galing dito sa kalsada sa baba, andun yung mga kabahayan. Kaya minsan pumupunta sila dito, naliligo, naglalaba yung iba. Kasi may tubig naman sila na supply doon. Kasi itong mga nakikita nyo ang mga hose, ayan. Sa tingin ko papunta yan doon sa kanilang mga kabahayan. May malaki pa nga doon, oh. Ayan, oh. Ayan, so iyan, pag uh, mga isang ano lang kayo, mga isang daang bahay, ah, kayang-kaya yan. Malaki man yan. Kaya hindi na sila masyadong pumupunta dito. Pag pumupunta sila, naliligo na lang, namamasyal. At saka yung iba, yung mga hindi taga rito, minsan dumadaan dito, naliligo. Ah, malalim ba yan, Kastig? Ah, hindi masyado, mga more or less mga three feet lang ang uh, lalim niyan. Pero pwede pa rin kung gusto niyo maligo dyan. Malinaw naman, malinis yung tubig. Kitang-kita niyo naman. Ah, kasi nandito tayo sa gubat, kaya eh, hindi maiwasan, mayroong mga dahon ng puno. Ayan, oh. Safety ba, safety ba yan, Kastig? Oo, dahil ano man yan, natural man lang yan. Lahat naman ng ilog, may mga dahon ng puno na ano, hindi nyo lang nakikita. Uh, pero meron talaga. At uh, dito, kasi naiipon sila dahil uh, tag-init na, mga ilang araw na, ilang linggo na. Kaya ganun, nasa gilid. Pag dinaanan niya ng baha na naman, ah, maaalis yan lahat. O, kaya napakaganda. At saka ano dito, hindi, hindi mainit ha, dahil nasa ano tayo, nasa lilim tayo ng mga puno at saka parang pangpang na rin <laughs> dahil nandito tayo sa, sa baba po ng talon. Ayan. At saka napakalapit lang naman natin. Ayan o, kalsada, mga sasakyan nyo hanggang dyan oh. Andun nga si Kastig oh. Asa na yon? Kastig! Ano ba ginagawa mo dyan?
Ano ba ginagawa mo sa sasakyan na natin? Sa sasakyan natin? <laughs> Ano ba? Hindi na tayo. <laughs> Hindi na tayo na. Teka, maganda rito. Oh, pwede kayo dito. Ah, pwede ba kami magsugba-sugba dyan? Kasi ihaw-ihaw. Ah, pwede. Pwede kayo dito. Ano ka sa gilid. Dito. O, ihaw kayo dito. Tsaka yung mga basura, siyempre, dali natin. Huwag nating iwanan dito. Kay pag iniwanan natin, ayun na. Yun ang simula ng hindi maganda. Uh, mar- magiging marumi na yung lugar natin pag iniwanan natin ng basura. Saka maganda rito. Ayan, mag-relax kayo dito, magkukwentuhan, mag-picture-picture. Pwede. Dahil napakaganda talaga. Ayan, oh. So, yun na. Nakikita nyo na lahat dito. At saka shout out na lang sa lahat po ng lugar na napupuntahan natin. Galing po ng uh, Davao Region po, Davao de Oro, Davao del Norte, dyan po sa Urias Peak, dahil galing tayo dyan, Laak, Asuncion, uh, dyan po sa Santo Tomas, at saka sa uh, Nabunturan, uh, sa Davao de Oro, Nabunturan, at saka doon pa po sa Tadico, sa pinsan ko. Uh, kumusta kayo dyan mga pinsan, dyan sa Panabo, sa Tadico. Kumusta kayo dyan? At saka sa Carmen, uh, Tagum, uh, yun nga, sa Davao de Oro, sa Nabunturan, sa Montevista, Mawab, Carmen, at saka sa sa may uh, New Bataan, sa hanggang Maragusan, Mako. Ayan, kumusta kayo dyan lahat mga kastig? Hindi na tayo nakabalik dyan, yung mga kaibigan natin dyan, yung nak uh, nung nakaraang taon, dahil andyan tayo. Uh, so, kumusta kayo mga kastig? Medyo matagal na tayong hindi nakabalik dyan. May plano tayo, papunta tayo ng Mati, Davao Oriental. Maawa sana ng Panginoon, makapunta tayo dyan. Kaso nag-iipon pa tayo kasi wala pa tayong panggasolina at saka medyo malayo dyan kas, mga kastig. Kaya gusto natin puntahan yung mga magagandang lugar dyan sa Mati, Davao Rin, Davao, uh, Ma, uh, Davao de Oro, Mati, at saka sa ano sa dyan po sa may <clears throat> Lupon, ma, at saka sa uh, sa ano ba sa mga lugar dyan na mga lungsod na may mga magagandang pasyalan din. Gusto nating pasyalan dyan. Saka sa Maco, hindi, hindi pa namin na lubos-lubos na napuntahan yung mga magagandang lugar nila. At saka sa, yun nga, sa Nabunturan, at saka dito po sa Montevista, Mawab, at saka sa dyan po sa Georgetown. Kumusta kayo dyan mga ma'am, sir? At saka sa Deportes, at, at saka sa Diyan po sa Wow Ziram. Ah, kumusta kayong lahat dyan mga sir? At uh, marami pa yung iba, nakalimutan ko na sa sobrang dami nyo. Pasensya na talaga, hindi ko na maalala yung iba, pero pwede kayo mag-shoutout dito para sa susunod na video, ma-mention, ma-mention pa rin natin yung lugar nyo dahil sa sobrang dami hindi ko na maalala yung <laughs> iba. At saka doon po sa ano, sa Misamis Oriental, diyan po sa Jasaan, uh, sa Balingoan, sa Sugbongcogon, sa Talisayan, diyan po sa Medina, sa uh, diyan po sa ano, sa may uh, Gingoog City, sa may San Juan. Kumusta kayo diyan? At saka sa Claveria area. So sa lahat po sa Claveria, sa Lunotan, Lanisi, Kamati, uh, lahat po ng uh, lugar diyan sa Claveria area. At saka sa Bukidnon, dahil galing tayo ng Bukidnon. Kumusta kayo dyan mga kastig sa Bukidnon? Uh, dyan po sa Malaybalay, dyan sa Dahilayan, sa lahat po na napupuntahan natin, dyan sa Kaamulan Park. At saka doon po sa, ano ba, doon sa may, uh, um, um, ano ba, nakalim <laughs> nakalimutan ko, doon sa may, uh, sa may Talakag, doon tayo to, sa may three sixty. Ayan, yung mga kaibigan natin dyan sa may uh, Lantaw three sixty sa may Talakag. Kumusta kayo dyan mga kastig, mga kaibigan natin dyan. At saka dun po sa may uh, Maramag, sa R R Spring, uh, Family Spring Resort. At saka doon po sa M G M, mga madam, kumusta kayo dyan? At uh, doon po sa Esperanza at uh, uh, San Fernando pala, kumusta kayo dyan? At saka sa ano, sa Valencia, Bukidnon. So sa may uh, lahat ng napupuntahan natin sa Valencia, kumusta kayo dyan? Uh, doon po sa may uh, mga resort na pinuntahan natin, kumusta kayo dyan? At uh, doon po sa yung mga kaibigan natin dyan sa may Lovers Lane, dyan po sa uh, yung mga kaibigan natin mga driver dyan. Ah, sir, ma, kumusta na kayo? Pwede kayo mag-shoutout muli sa uh, comment section natin para uh, ma-shoutout muli natin sa susunod na mga video natin dyan. Sa Lovers Lane, dyan sa may Mount Millionaire, at saka doon po sa uh, Communal Ranch. So, kumusta kayong lahat dyan mga sir, ma'am? At uh, doon po sa buong uh, uh, Bukidnon po. Yung mga kaibigan natin dyan sa may Lake Apo. At saka yung kaibigan nating nag-iisa doon <laughs> po sa, sa uh, ano ba yun, Tagumata Falls. Ayan. So, kumusta sir? Uh, tagal-tagal na kami hindi nakapunta dyan. Yung mga labong natin dyan. <laughs> Sarap pa naman, oh. At saka mga lalaki pa naman. At saka Uh, buong uh, Agusan Sur, Agusan Norte, di ko na kayo maisa-isa, Carmen, Butuan City, at saka sa Surigao del Sur, dahil galing tayo ng Surigao del Sur noong uh, nakaraang linggo. Ah, hindi pa natin mga sir, ma'am, hindi pa natin na-upload lahat. Antayin nyo lang dahil i-upload natin lahat yan. Mga video natin dyan galing ng Surigao del Sur, inieditan pa natin. At hindi man pwede pagsabay-sabayin natin, kaya pagpasensyahan nyo na. Antayin nyo lang dahil uh, papunta na tayo dyan. At saka uh, dito po sa Cantilan, uh, Madrid, Carmen, Lanuza, Carrascal, Tandag City. Uh, kumusta kayo dyan mga kastig? Sa Cagwait, sa Lianga, Tagbina, Barobo, dahil galing tayo dyan sa Bislig City. At saka sa Mangagoy, dahil uh, yung mga kaibigan natin dyan sa ano ba yun? Kawa-Kawa Falls. Tama ba? <laughs> At saka doon po sa Tinuy-an, at saka sa Enchanted River, dahil galing tayo dyan, at saka doon sa may Amazing Island. So galing tayo doon, yung mga isda na pwede mong mahawakan, yung mga stingray, napakaganda rin doon. So kumusta kayong lahat dito po sa Surigao del Norte, Surigao City, dahil andito po tayo sa Surigao del Norte sa Malimono, dito sa kanilang napakagandang talon po. Ah, kahit di naman siya gaanong kalakihan, pero cute talaga siya at napakaganda rin. Maaari nyo rin pasyalan, mag-relax, kahit papano, magbaon lang kayo ng mga may snack nyo dito, inumin, para mag-relax kahit kunti, mga ilang oras kayo dito, napakaganda rin. So, pwede kayo mamasyal dito. At saka, sa Surigao City, Siargao Island, Dinagat Island, kumusta kayo dyan lahat mga kastig? So, yun na. Sana ang Panginoon ay lagi natin kasama sa araw-araw. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us.